Talagang grabe ang aking energy, guys. Talagang nag-ayos ako dito sa bahay kasi alikabok nga. So, wala pa po tayong update dun sa, ayan, naririnig nyo, ginagawa nung husband ko yung ano, yung ating rehas para sa ating bintana. So, yun. Siguro, sa linggo dadating na yung ating cabinet. So, yun. Ayan guys, nililipad talaga ng electric fan yung buhok ko. So, darating na yung ating cabinet, sa yung ating mga full out cabinet. So, pinagawa yun doon sa pamangkin ng aking asawa. So, siya na yung nakipag-usap doon. So, hindi na ako nakipag-usap doon. So, ginagawa ng husband ko yung rehas para sa ating sliding window. So, talagang naglinis ako kasi ang alikabok sobra, guys. So, napakaikli ng oras, time is too short. Kaya yun, dapat talaga yung ating time binavalue natin kasi <laughs> grabe talaga, no? Alam niyo yung 3 days off ko, wala talagang ano yun, kundi ayan, naglinis ako ng bahay, nagpalit ng kurtina, nagpalit ng bedsheet. Time is short talaga. Talagang dapat ibavalue mo yung time, yung moment mo. Napakahirap, lalo na kagaya ko, I am a working mother. So, napakahirap sa aking part. Kailangan ano, mabilisan dapat ng kilo. So, today, ayan, papasok tayo. So, ayan, nag-aantay tayo ng shuttle. So, ayan, mamaya-maya dadating na yung ating shuttle. So, hinihintay ko lang ito mag 5 minutes. And then, ano natin, hindi ako nakapag, ano, tawag dito, nakapag highlight kahapon. So, ayan, nandito tayo, tutur ko kayo sa, alam nyo guys, pag nagla-live ako, may dala akong ganito, martilyo. Yan. <laughs> Ito, project ito ng anak ko nung since college pa siya. Tinabi ko to guys. Kasi, pang ano to sa karne. Ayan. Kasi yung aking, ano, stick is, yung aking stick is, ano, yung, ayan, oh, kita nyo. Andiyan pa yung aking laundry na pinagpalitan ng mga bedsheet, ng mga kortina. So, sa susunod ko pang off yan malalaban. So, ang energy ng mother. So, ayan, syempre, nag-scrub-scrub din ako ng ano, guys. Nag-scrub-scrub ako ng mga bintana, bintana sa second floor, nag-scrub tayo. Plus, ito kasi nagkaroon ng mga itim-itim dyan, oh. So, try natin, makikita. Napundi na pala tong isang ilaw ko, guys. So, yan, nagkaroon siya ng mga itim-itim dyan. So, in-scrub ko yan. So, ganun ang buhay ng isang ano. So, yan, inayos ko yung aking halaman. So, ang tagal ko na to gustong ayusin, guys. So, hindi ko siya maayos. So, ayan, oh. Nag-ayos tayo ng ating mga halaman. Kasi, hindi ko na nga nalinis yung iba dito, guys. O, tingnan mo.
So, inayos ko yung mga tanim ko dyan, guys. Tinanggal ko na yung mga bulok na dahon. And then, ayan. Grabe, pinag-ano-ano ko to, oh. Pinaghiwalay-hiwalay ko na siya, guys. Kasi, tawag dito, yung ating halaman is ano, nag-ugat-ugat na, nanganak na yung mga ugat niya, guys. So, ayan. So, ayan. Bababa tayo, guys. Pakikita ko sa inyo yung ginagawa. So, hindi na ako nag-ano ng update dun sa ano natin. So, ayan. Pag nag 5 minutes to, i-highlight ko na to. Then, sa silent na natin, ha? Grabe. Kailangan ko ng ano. Oh, di ba? Naglinis tayo dito kahapon. Bonggang-bongga. So, yun yung aking mga nilaban. Nandiyan pa. Hindi ko pa naayos. So, ayan. I-ano natin to. So, yun. Ang cover. Lagyan natin ng cover. So, yan. Oh, di ba? Nilaban ko yan. Then, kinabit ko yung bagong ano nung ako, aking mister. Yeah, binili na ano sa sofa cover. So, ayan. Oh, di ba? Sindihan natin ilaw. So, ganyan ang buhay ng isang nanay. So, baba tayo sa ibaba, guys. So, baba tayo. So, ayan. Pakikita ko sa inyo yan, oh. Grabe ang ingay kasi yung ating wini-welding.